Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga kwentong hindi maipaliwanag. Mga pangyayaring naglalaman ng misteryo, takot at kababalaghan. Sa gabing ito, samahan ninyo akong tuklasin ang kwento ng isang buntis na inaswang sa probinsya. Isang istorya ng tapang, pagmamahal at paninindigan laban sa dilim. Handa ka na bang pumasok sa mundong hindi mo inaasahan? Tara, simulan na natin. Sa malayong probinsya ng San Gabriel, may mag-asawang Linda at Pedro na masayang naghahanda para sa pagdating ng kanilang unang anak. 6 na buwan ng buntis si Linda. At bagamat simple ang kanilang buhay sa bukid, punong-puno ito ng pagmamahal at pag-asa. Ngunit sa kabila ng kanilang tahimik na pamumuhay, may balita sa baryo tungkol sa isang aswang na sinasabing gumagala tuwing gabi. Ang aswang na ito, ayon sa matatanda, ay nakatuon sa mga buntis. Kabi-kabilang kwento na ang nawawalang sanggol sa sinapupunan ang naririnig ni Linda. Ngunit pilit niya itong binaliwala. "Mga chismis lang yan, Pedro," sabi niya habang pinapaypayan ang asawa sa ilalim ng punong mangga. "Hindi ko hahayaang sirain nito ang pananabik natin sa ating anak." "Pero Linda," sagot ni Pedro. "Mas mabuti nang mag-ingat," sabi ni Tatang Tasyo. "Nakita raw niya ang malaking ibon kagabi sa taas ng puno. Tiyak na aswang yun." Simula noon, mas naging maingat si Pedro. Nilagyan niya ng bawang at asin ang paligid ng bahay. Sa gabi, hindi na niya iniiwan si Linda kahit kailan. Subalit isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Linda, may narinig siyang kaluskos sa bubungan. Tumigil siya sa paghinga at kinilabutan nang marinig ang parang mahihinang yapak. Mabagal na tunog na tila matutulis na kuko na dumadausdos patawid sa kanilang bubong. "Linda, gising!" bulong ni Pedro habang inalog ang asawa. "May tao sa bubong." Pilit binuksan ni Linda ang mata at narinig din ang kakaibang tunog. Humigpit ang hawak niya sa kamay ni Pedro. "Anong gagawin natin?"
Hinablot ni Pedro ang kanyang itak at dahang-dahang lumapit sa bintana. Sa liwanag ng bilog na buwan, nakita niya ang hugis ng isang nilalang. Mukhang tao, pero may mahabang pakpak at malalaking mata na kumikislap sa dilim. Tumayo ang balahibo ni Pedro. Alam niyang iyon na ang aswang. Biglang naglaho ang nilalang. Ngunit narinig nila ang malakas na kalabog sa likuran ng bahay. Nagmadali si Pedro papunta sa pintuan. Ngunit bago pa man siya makalabas, narinig niya ang nakakakilabot na ungol. Hindi niya nakita kung ano iyon, pero ramdam niya ang panganib. "Pedro!" sigaw ni Linda. "Huwag kang lalabas!" Ngunit hindi siya nakinig. Lumabas si Pedro, ang itak sa kamay, habang tumitibok ng mabilis ang kanyang puso sa dilim. Nakita niya ang nilalang na nakalutang sa ere. Nakatingin sa kanila na parang nag-aabang ng tamang pagkakataon para umatake. Doon niya napansin ang matulis nitong dila na tila aabot sa sinapupunan ni Linda. Tumakbo siya pabalik sa bahay. Siniguro niyang nakasara ang bawat bintana at pintuan. Habang pinapanood nila ang nilalang na pilit pumapasok, biglang naalala ni Linda ang payo ng isang albularyo sa baryo. Hindi matitinag ang aswang kung wala kang panalangin at tapang sa puso. Magkasabay silang nagdasal. Pinunasan ni Pedro ang kanilang mga bintana ng pinaghalong langis ng niyog at bawang na ibinigay ng albularyo. Sa gitna ng kanilang dasal, biglang sumigaw ang aswang na tila nasasaktan at nakita nilang unti-unti itong lumayo. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Sa sumunod naman na mga gabi, naramdaman nilang laging may nagmamatyag. Hindi na natutulog si Pedro para bantayan si Linda. Hanggang isang araw, nagpasya siya na humingi na ng tulong sa albularyo, si Aling Minda. Ang albularyo ay nagbigay sa kanila ng isang mahiwagang anting-anting na nagbilin. Kapag bumalik ang aswang, dapat siguraduhin hindi ito makakaalis. Kapag hinuli na siya sa liwanag ng araw, hindi na siya makakabalik sa kanyang anyong tao. Dumating ang huling gabi ng laban. Muling bumalik ang aswang. Ngunit handa na si Pedro at Linda.
Habang nakikipaglaban si Pedro gamit ang anting-anting, biglang sumiklab ang liwanag ng araw. Tinamaan ang aswang ng liwanag at dahan-dahan itong nagbago ng anyo. Naging isang matandang babae mula sa baryo. Laking gulat nila na makilala ito. Si Aling Pasing, ang matandang tahimik at palaging nakangiti sa kanila tuwing umaga. Ang aswang ay maaaring maging kahit sino, ang kapitbahay, ang kaibigan, o ang pamilyar na mukha. Sa mundo natin, hindi laging nakikita ang tunay na anyo ng panganib. Ngunit tandaan, sa tapang, pagmamahal, at panalangin, walang dilim ang hindi kayang talunin ng liwanag. Sa ating mga kanayunan, maraming kwentong namamayani tungkol sa kababalaghan. Mga nilalang na nagkukubli sa dilim, naghihintay ng kanilang biktima. Ito ang kwento ng buntis at ang gabing walang hanggan. Simulan na natin ang kwento. Sa pinakailalim na bundok ng Kalinga, may isang baryong halos hindi naaabot ng liwanag ng teknolohiya. Walang kuryente, walang modernong sasakyan. Tanging kalikasan at sinaunang pamumuhay ang nagsisilbing gabay ng mga tao. Sa baryong ito, naninirahan si Mila, isang 7 buwang buntis, at ang kanyang asawang si Dario. Tahimik ang buhay nila sa baryo. Subalit may babala ang mga matanda. Huwag lalabas ng bahay kapag bilog ang buwan, lalo na kung buntis ka. Sinasabing tuwing kabilugan ng buwan, gumagala ang mga aswang, nag-aabang ng mga kaluluwang walang depensa laban sa kanilang gutom. Pero para kay Mila, tila isa lamang itong lumang alamat. "Dario, hindi naman totoo ang mga aswang na iyan," sabi ni Mila habang naglalaba sa ilog. "Wala pa akong nakitang kahit anong kakaiba sa tagal natin dito." Ngunit seryoso si Dario. "Mila, huwag kang kampante. Ang mga matatanda dito hindi basta nagsisinungaling. Ang tiyan mo ngayon, mag-iingat tayo."
Isang gabi, nagising si Mila sa malalim na yapak sa labas ng kanilang kubo. Akala niya ay baka may mga hayop lamang, kaya hindi na niya ito inintindi. Ngunit biglang umihip ang malamig na hangin at narinig niya ang mahihinang ungol. Bumangon siya at dumungaw sa bintana. Sa ilalim ng buwan, nakita niya ang hugis ng isang tao, ngunit kakaiba ang itsura nito. Kulubot ang balat, mahaba ang mga kuko at may pakpak ng parang paniki. Agad niyang ginising si Dario. "Dario, may tao sa labas." Nagmamadaling bumangon si Dario. Bitbit ang kanyang itak. "Huwag kang aalis dito, Mila. Kahit anong mangyari, huwag kang lalapit sa bintana o pinto." Lumabas si Dario at sinilip ang paligid. Tahimik. Ang tanging maririnig ay ang sipol ng hangin sa mga dahon ng puno. Ngunit habang iniikot niya ang paligid, naramdaman niya ang mabigat na presensya sa likuran niya. Nang lingunin niya ito, bumungad ang nilalang. Isang babae na may nakakatakot na anyo. Nakangiti, ngunit naglalaway habang nakatitig sa kanyang tiyan. "Huwag mong hahawakan ang asawa ko," sigaw ni Dario habang initaas ang kanyang itak. Biglang umatras ang nilalang at lumipad sa ere. Naglaho sa dilim ng kagubatan. Subalit hindi ito ang katapusan. Pagbalik ni Dario sa loob ng bahay, nakita niyang wala si Mila. Ang pinto sa likod ng kanilang bahay ay nakabukas at naroon ang mga yapak na pupunta sa gubat. Habang umiiyak si Dario, narinig niya ang isang malumanay na tinig mula sa likuran ng bahay. "Dario, tulungan mo ko." Nanginginig niyang sinundan ang tinig. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila lalo itong lumalayo. Hindi niya napansin na palalim na siya ng palalim sa kagubatan, kung saan halos wala ng liwanag ng buwan na tumatagos. Sa gitna ng dilim, nakita niya si Mila, nakatayo sa ilalim ng isang punong balete. "Mila, anong ginagawa mo dito?" Ngunit hindi sumagot si Mila.
Tahimik lamang itong nakatitig sa kanya. Ang mga mata nito ay tila nagbabaga. Nang lapitan niya ito, biglang lumabas ang nilalang mula sa likod ng puno. Ito pala ang nagkukubli sa anyo ni Mila. Tumili si Dario at umatras. Ngunit mabilis ang nilalang. Hinawakan niya ito sa kanyang braso at pilit siyang hinila palayo. Ngunit bago pa siya tuluyang mawalan ng pag-asa, naalala niya ang mga bilin ng matatanda sa baryo. Ang anting-anting na binigay sa iyo, huwag kalimutang gamitin. Hinugot niya mula sa kanyang bulsa ang maliit na pouch na naglalaman ng asin, bawang at langis ng niyog. Agad niya itong ipinahid sa kanyang itak at sinugod ang nilalang. Tumitili ito habang tinatamaan ng liwanag mula sa langis. Sa bawat hampas ng itak, unti-unting bumalik ang anyo nito sa pagiging isang malaking ibon na nasunog sa liwanag ng anting-anting. Pagkatapos ng laban, natagpuan ni Dario si Mila na walang malay sa ilalim ng puno. Buhat-buhat niya itong ibinalik sa kanilang bahay na umiiyak sa pasasalamat na ligtas silang mag-ina. Simula noon, mahigpit nilang sinunod ang mga babala ng matatanda. Ang mundo natin ay puno ng mga misteryo na hindi natin kayang ipaliwanag. Sa likod ng bawat kwento, naroon ang paalala. Ang tunay na tapang ay ang pagmamahal na handang lumaban sa dilim. Salamat sa pakikinig sa kwento. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-share ang takot kasama ang iba. Kung meron naman kayong kwento na nais nyo i-share sa amin, maaari nyo kaming i-email. Hanggang sa muli nating pagkikita dito sa mundo ng kababalaghan at misteryo. Paalam!